Ito na guys, yung pangalawang dive namin. At talagbago agad, dalawa magkatabi. Ayun, sa pool pareho. Ganda ng buhay na mano. Dito lang din kami nagsisid sa sinisida noong unang dive. Nagpanibagong pwesto lang kami. Ops, danggit. Nakadiretso pa. Patagilid din ko para magandang patamaan. Ayan, sa pool. Danggit buhangin ito. Oy, lapu-lapo. Kaya lang nakatalikod. Hintayin kong humarap. Sige, harap dito. Ayaw humarap. Dito ko puntahan sa kabila. Wala dito. Andito, labas ang ulo. Kaya lang, maliit ang butas. Hindi ko muna papanain. Antayin kong bumalik dun sa dati. Andun, umalis na. Baka na andito na sa dati. Ito, nakaharap na. Yari ka. Sipatin kong maigi para sigurado. Ayun, sa pole. Sibungin or sono, ang kilalang tawag dito. one eighty ang kilo. Ops, talagbago pa. Dalawa din. Pagtabihin ko para madubol. Ayun, sa pole pareho. Isang pana, dalawang isda. Danggit at talagbago, isa lang ng presyo, one hundred twenty. Hoy, balatan. Estimatein ko kung mabig na. Manipis, medium lang ito. one fifty. Ops, alatan. Yari ka. Ayun, gitik. Kapresyo lang ito ng punong. sixty hanggang seventy ang bilihan. Ops, lapo-lapo. Pumasok na sa butas. Dito ko puntahan sa kabila. Hoy, sibungin! May sibungin dito sa kabila. Ito muna ang unahin ko. Siguraduhin ko ito ng patama. Ayun, sa pole. Ito pa, lapo-lapo. Ayan, sa pole. Bali, dalawang lapo-lapo. Isang baraka at isang sibungin or sono. Ops, manok. Ay, hamal na manok nito at naandyan na naman.
Hanap uli. Ito, talagbago. Nasa ilalim ng corals. Ayun, sapul. Dalawa pala yun. Akala ko isa lang. Maisda talaga itong dating spot na ito. Pag dalawa-dalawang talagbago, maisda. Ito, balatan. Estimatein ko kung mabig na. Pwede, mabig na ito. Makapal. three hundred. Langoy uli. Andun may danggit nasa parting malayo. Yari ka. Ayan, sapol. Sana sunod-sunod na ang danggit dito. Andun, meron pa. Ayan, sapol din. Sige, labas pa kayo. Sana sunod-sunod na. Andun, meron pa sa parting malayo. Kasamuna. Ayan, sapol pa. Labas lang kayo ng labas. Andun pa sa parting malayo. Kasamuna, natagpuan natin ang tirahan ng danggit. Nakatago. Ayan, sapul pa. Bali apat. Sana nasa parting unahan ng maraming grupo. Hanap uli. Oy, balatan. Estimatein ko kumabig. Alanganin, medium lang ito. one fifty again. Langoy uli. Langoy lang ng langoy. Ito, surahan. Ganda ng tago sa ilalim ng corals. Yari ka. Sigurado, ihaw ka sa inakay ko. Ayun, gitik. Napakagandang corals ito. Walang kabawas-bawas. Pag buong buo pa ang mga corals, tirahan niya ng mga isda sa gabi. Langoy uli. Ops, danggit. Ayun, sapol. Nasaan na kaya mga kasama nito? Hanap uli. At ito, danggit pa. Yari ka. Ayan, sapol. Maganda at maamo ang danggit. Ganito kapag bagong tabi ang isda, maamo. Hanap uli. Ito, danggit pa. Ayan, sapol. Sige, pakita lang kayo ng pakita. At ito, may isa pa. Kasamuna.
Ayan, sapul pa din. Sige, magpakita pa kayo. Para dire-diretso ang paranaan. Hanap ulit tayo. Ito, danggit pa. Sobrang amo, hindi gumagalaw. Ayun, gitik. Kwartang linaw na ito. Sigurado na naman ang pandurudugtong. Hanap pa. Sana kupa pa naman. At may samaral nasa pinakailalim. Ano raw kung abot ng pana ito? Testing. Sana abutin pa ng pana. Ayun, gitik. Kapresyo lang ito ng danggit at talagbago. one hundred twenty ang kilo. Hanap uli. Hanap lang ng hanap para makarami. At ito, may ahas dagat. Sa bibig ko patatamaan. Hintayin kong ibuka ang bibig. Ibuka mo na! Ayaw ibuka, nahihiya. Ayun, sapul. Yun lang. Nakapunit. Dala ang laman. Hindi na dala palabas. Sayang, masarap sanang gataan yun. Hanap na lang tayo ng iba. Ops, danggit. Ayun, sapul. May isa pa, kasamuna. Ayun, gitik. At may isa pa. Kasauli. Ubos kayo sa akin. Ito muna sa unahan, dalawa. Ayan, sapul. Kasauli. Ayan, sapul pa. Balikan ko na yung dalawa. Kasamuna. Dudubulin ko. Igi kayo ng pwesto. Ayun, gitik. Gitik yung isa, yung isa hindi. Tulugan ito ng mga isda, lugar na ito. Kaya lang medyo manipis yung isda. Kalat sila. Tiyagaan lang ito. Hanap pa tayo. Pupunuin ko ng isda itong pana. Sige, pakita pa kayo. Sana makita natin ang kakapalan ng danggit. At andon, may dalawa pa. Kasamuna. Ayan, sapul. Nakaalis yung isa. Buti hindi lumayo. Ayan, sapul. Yung bato ay hamal na yan. Nakaalis. Sige, pakita pa kayo. Parang wala na.
Langoy uli. Ito, may danggit pa. Ayun, gitik. Dito lang pala sa dive two makikita ang tirahan ng mga danggit. Sige, pakita pa kayo. At ito, lapu-lapu. Ganda ng pwesto. Kasa muna. Yari ka sa akin. Ayun, gitik. Sibungin or sono. Langoy uli. Langoy lang ng langoy. At ito, danggit pa. Dalawa, tatlo. Ito munang dalawa. Diyan ka muna isa. Pagtabihin ko. Ayan, sapol. Ando na yung isa. Nag-atras na. Huwag kang umatras. Hintayin mo itong kasama mo. Ayan, sapol. Kwartang linaw na ang mga danggit na ito. Sigurado marami-rami kaming pangdurdugtong. Hanap uli. Hanap lang ng hanap para makarami. Ito, apat na danggit. Ito unahin ko. Ayan, sapul pareho. Nakaalis yung dalawa. Buti hindi lumangoy ng malayo. Ayan, sapul pa. Nawawala yung isa. Nasaan na raw? Andun. Kasamuna. Ayan, sapul ang bato. Ay, hamal na yan. Nakaalis na naman. Kasa uli. Hindi na kita paliligtasin. Nagpaikot-ikot pa. Ayun, sapul. Maganda at malalapad ang danggit. Baka sabihin naman ng iba dyan, maliliit ito. Walang malaking danggit. Ito na ang pinakatamang sukat. Ito, danggit pa. Danggit bahura, dalawa. Pagdubulin ko. Sige, tabi. Tumabi ka na. Huwag ka na mahiya. Sige, mapikit ako. Magtabi ka. Ayaw talaga. Siguro, hindi pa sila kasal kaya ayaw magtabi. Umalis na lang. Ayan, sapol. Buti pa ang danggit marunong. Hindi natabi kapag hindi pa kasal. Yung iba natabi na. Umalis na lang. Sumilong sa corals. Yari ka na dyan. Sisiguraduhin na kita. Nawala. Tingnan ko dito sa kabila. Baka na andito lang. Andito pala. Ayan, sapol. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat sa inyong panonood. Ay, buti na lang. Nagsunod-sunod ang danggit. Malaking kadagdagan ito.
Nagrupo ang danggit. Pag yung naglakas-lakas ang katligo, mapunten dito sa parting mababaw. Malapad ang danggit. Ayos na.
Hindi talaga na pagpili sa ibabaw, maniniwala ka.
Sabay uwi. Ito na guys, yung huli namin sa dalawang dive kagabi. I-deliver na para maging kwarta na. Maganda at nagpakita yung mga danggit kagabi sa pangalawang dive. Nagsunod-sunod. May naglaot rin doon sa kabila, isang bangka. Tingnan natin kung maraming huli. Malayo ang pinuntahan rin nila. Tulad namin, malayo din. Daming tao ng bangka. Marami sigurong huli ito. Marami nga. Malalim ang sinisisid nila. Kaya lagi silang maraming isda. Ayan, may inaabot na puset. <laughs> Andun pa, may dinadampot na isda. Malaki. Alata na puti. Mataba yung alata na yan. Jackpot itong kabilang bangka. Sa amin, tama lang pandurudugtong.